Okay mga boss, mga ma'am, mga sir, andito po kami sa Batangas ngayon, Talisay. Ano na nga pong barangay to, kuya? Ano na nga pong barangay?
San Guillermo.
San Guillermo. Ayan si kuya, oh, taga San Guillermo. Meron siyang alagang baka. <laughs> Ang ganda dito. Ayan oh. Nandiyan po yung Taal Lake. Mountain view. Literally, tatawid kami ng Quezon. Diyan po kami dadaan. Along that road, may daanan po dyan papunta doon sa Quezon. Ito pong lugar na to, mataas po itong inakyat namin. Ayan oh. Napakataas. Oh. Ito, events place daw to. Explore po namin. Ang ganda. Marami pang mga lugar talaga na hindi nadidiscover eh. Naka-granite siya. Ewan ko lang kung synthetic yan, ano? Pero mukhang totoo eh. Mukhang authentic, no? Oh. Mukhang bato talaga. Mukhang hindi siya synthetic. I wonder kung sinong may-ari nito, no? Mm. Oh, di ba? Parang White House. Yun. Wow. Wow. <laughs> Ang ganda mga boss. Ang ganda dito. Kunin mo si Chokokoy, anak.
Nakalipad ka dito?
Oo. Wow. Lock mo rin, ha. Andun siya sa bag. Saan ba? Ikaw di ba naglagay ko saan? Wow, mga boss, ang ganda. Yan, oh. Kita niyo kung gaano kami kataas. Mm. Events place. Ang ganda. Ang ganda ng view. Pero parang sayang na tong ano, tong lugar, no? Parang hindi na siya napipinturahan. Parang na-abandon siya. 'Di ba? Para siyang ano, para siyang isang, 'di ba? Tingnan niyo.
Sira-sira na yung kisame niya. Ah, laki. Massive. Wow. Papalipad po kami. Paliparin natin si Chokokoy, mga boss.
Okay mga boss, mga ma'am, mga sir. Napakamahal na ng per square meter dyan. Dyan daw umaabot na ng 25,000 per square meter, no? Pero if you think of it, if you come to think of it, nandyan lang ang Taal Volcano. Sumabog yan years ago, hindi ko na maalala kung anong taon yon. Pero, and yet, no, marami pa rin nag-i-invest, marami pa rin nagte-take chance na marami pa rin nag-risk. May McDonald's pa doon, may mga Jollibee ako nakikita, no? Why? Kasi nga pinupuntahan ng mga turista, 'di ba? Yan ang sinasabi ko sa Zambales, no? Kahit na risky, may mga nag-i-invest, may mga investors. Dito sa Taal Volcano or dito sa Taal Lake, protektado yung mga investors na yan. Hangga't maaari, hindi sila naglalagay dyan ng para ikasisira ng lake. In fact, pinoprotektahan nga nila yung isdang tawilis dyan, di ba? So ngayon, napakatahimik ng Taal. Ayan, no? Okay? So, well, <clears throat> Marami pa tayong i-explore, no? Hopefully, marami pa tayong ma-explore as we go on. From here, papunta po kami ng Tiaong, Quezon. Baka may madaanan pa kami, hindi namin alam, but hopefully, sana may madaanan pa at maipasyal po namin kayo sa mga lugar na yan. Alright, so mula dun sa vinlog ko, dun sa Cavite Silang, malapit lang po itong lugar na to. Ano to? Talisay? Oo, itong lugar na to. Ano po? So, again mga boss, mga ma'am, mga sir, maraming maraming, ewan ko kung anong bulkan yan by the way, you know? Hindi kaya Mayon volcano yun? <laughs> Di ba? But anyway, mga boss, mga ma'am, mga sir, maraming maraming salamat sa inyong oras. Maraming maraming salamat sa inyong time. Till the next video. Ciao.